Huwag kang maghahabol ng babae. Ito, payong kuya lang, huwag kang maghahabol ng babae. Kung hinahabol mo isang babae, tatakbo yan. Ganun kasimple. Hinahabol mo nga eh. Anong kailangan mong gawin? Dito papasok yung kasabihan na, do not chase butterflies. Instead, build a beautiful garden so you can attract butterflies. If they don't come, at least you have a beautiful garden. Boom! Sobrang gandang quote, pare. Instead na habol ka ng habol, kung ngayon alam mo yung sarili mo, hindi ka pa best version of yourself, trabahuhin mo yun. Habang tinatrabaho mo sarili mo, habang pinapalupit mo katawan mo, pera mo, forma mo, connections mo, kusang dadating na lang yung mga babae. Mag-focus ka sa sarili mo. Palupitin mo ng sobra yung sarili mo. Tapos pag walang babaeng may gusto sa'yo, okay lang. Malupit ka eh. Pogi ka, may connections ka, may pera ka, fit ka, okay lang, 'di ba? May beautiful garden ka. Eh kung habol ka ng habol, pero katawan mo out of shape, broke ka, paano yun? Saan kayo magde-date? Kwek-kwek, fishball? Mahiya ka naman, kwek-kwek, fishball. Kunya yung broke ka pa, tapos yung pang-date mo galing sa magulang mo, galing sa baon mo, magtrabaho ka, dumiskarte ka. So yun ang pinakapunto ko lang talaga dito. Huwag kayo maghabol, palupitin nyo ng sobra yung sarili nyo. Galingan natin palagi.